Yan, pagka nasa Pasay kayo, sa M O A, dito maganda mag-check-in. Yan. Sa Conrad. Ang laki ng ano, laki ng uh, tawag nila, tawag dito. Laki ng lobby, hotel lobby ito. La, ang, ang lawak ng lakaran. Isa sa mga masasabi na rin five star hotel. Ang ganda niya, oh. Parang, parang barko ang itsura. Tapos meron kang uh, sea, sea view, parang nakikita mo yung dagat, view sea. May view deck dito yung lobby nila, salamin, kita mo yung dagat. Yan. Ayun yung mga nire-reclamation, oh. Kita mo rito yung tinatambakan. Maganda tong hotel na to. Dito kayo mag-check-in. Alright, Conrad Manila. Ang ganda. Mm. Parang barko yung forma ng building. Yan. Okay, oo. Diba? Oh, yan, lobby yan. Dito kayo mag-check-in. Maganda rito sa Conrad. Alright. Ano na siya, almost sa five star na rin hotel siya. Alright. Pero hindi naman siya ganong masyadong kamahal. Tama lang. Alright.